Ito, eh, dalhin ko talaga ito mga kapilingon dahil walang plato sa bahay. What? Itong dalawang ito, dalhin ko ito.
Oh my God!
Pati rin ito, itong itim ba? Ano kayang klaseng ano to, no? Dalhin natin ito, oy. <laughs> Maitim man to, oy. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin at magliraw-liraw na naman tayo sa mga gilid-gilid. Pasok na naman tayo sa mga sulok-sulok dito. Sana no, mayroon na naman tayo makuha ngayon. Kaya let's go mga kapilingon. Sana pala rin si Pilingero ngayon para hindi magiging alkansi ba. <laughs> Mag-ikot-ikot para maging sulit at worth it ang lahat. Sana all. Kaya pasok na naman tayo dito. Magtingin-tingin na naman tayo dito sa basurahan na ito. Sana, sana naman pagbigyan si Pilingero ngayon para ano ba. Kaya ano pang iniintay natin? Tingnan natin at buling putingkayin natin ang mga basurang ito mga kapilingon. Pag ano muna natin? <laughs> Ano ba ito eh? Himayin? O ba ano ba tawag niyan? Himalaran. Naloko na. Ay, for the update mga kapilingon, naglakad pa tayo no. Lumipat ako na ibang spot dahil kanina ay puro lang basura yun oy. Kaya hindi ko na lang ipakita dito ba. <laughs> Sayang yung oras. Kaya dito tayo sa kabila. Utingkay utingkay ako kanina, halongkay ng halongkay. Tapos wala mang magagamit, mga ano man talaga, legit na basura. Kaya proceed tayo sa iba, baka merong nag-antay sa atin. Sana all sa unahan. Hanggang sa ngayon naglalakad pa tayo. Tapos dito ba, hindi ko maintindihan ang lugar la dito. Dahil kung umaga at saka hapon sobrang lamig. Sa gabi, ngayon naman sobrang init. Grabe talaga itong lugar na ito dito ba. Kaya kailangan no, naka-jacket ako ngayon pero parang pagpawisan ako nito dahil sa sobrang init. Kailangan ko din kasi magsuot ng jacket dahil mamaya hindi ko alam kung abutan tayo ng gib-, gab-, dilim. Tapos sobrang lamig. Kaya yun. <laughs> Patuloy na lang tayo sa unahan, eh. Sige, daldal si Pilingero no, para makahanap na tayo, makauwi na rin. Hanggang ngayon ay naglalakad pa rin tayo, nagliraw-liraw sa gilid-gilid, pero hanggang ngayon wala pang nakikita, pero hindi tayo susuko. Pagod pero hindi susuko. Susuka pero hindi mapapa, ano, susuko sa sula. Nagliraw-liraw pa rin tayo.
Kahit saan saan na tayo nakarating.
A few moments later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita kong mga school supply, mga school supply, mga ano ba? Like crayons dito sa plastic na ito. Kaya tingnan natin. Nako, daplin sa gilid pa tayo ng daan. Mapalaban at mapaano talaga si Pilingero pag ganito ba? Mapasubo. <laughs> Kasi maraming sasakyan, maraming tao. Expected na talaga mga tao dahil sa daan man to. Pero laban lang oy. Sabi kanina, huwag susuko. Kaya hindi tayo susuko hanggat pwede pa. Idandahan lang natin, baka liparin sa hangin ba. Ang, ang ano pa naman, ang, ang hugot ng pagkaano ba, higpit ng pagkatali. Yan, may tumitingin na sa akin. Pero ano muna, tanggalin muna natin yung gloves para mapadali kunti. Pag natanggal na, saka pa natin i-ano. Sayang din kasi, mga ano man to, parang mga oil pastel ba? Oil pastel? Pastel. Yung sa ano, sa mga bata ba? Nakikita ko kasi. Nasisilip ko lang sa ano ba? Medyo matagal-tagal. Ito kunti kasi ano man. Tang, tang, ano ba, tanggal, ta, tanggal ano, suot kasi. Ano man ito? Uy, ano ba to? Ay, nangapudpud na pala. Sayang. Akala ko okay pa. Pudpud na pala mga kapilingon. Hindi na to pwede. Pero try natin sa iba. Meron para marami kasi, oh, wala, ang dami oy. Ang dami pala nito. Nang ano na pala oh, nangapudpud ba? Nangasira. Parang old stock, ganun ba oh. Pero dalhin natin yung iba. Pilian lang natin. May mga ano pa, may, may maganda pa ba? Ang dami kasi. Parang puno sa ano. Ito rin oh. Ay, patay. Ito rin ang ganda oh. Piliin na lang natin. May sisidlan, may lagayan pa oh. Tingnan natin ano ang lagayan. Ay, patay. Hindi pa ako, hindi ko pa alam paano buksan. Ay, ito puno. Puno sa mga ano ba. Ang dami oh, puro oil pis, oil pastel, pastel, pastel. Ano, puro puno yun talaga. Iano ko muna, gamitin ko muna yung isang cellphone para makikita ba, i-flex, mapiflex ko ba. Kasi ano kasi, may nag-request, ano din kasi, ang nakakaano kasi sa akin, <laughs> malayo ang kamera, isa lang kasi yung kamera natin. Kaya ito oh. Ito oh, sobrang dami. Try muna, uh, saglit lang muna ha. Ito ba? Ito sobrang dami oh. Grabe ang dami kasi oh, magaganda pa naman. Maayos pa ba? Pilian talaga natin ng ano. Ano, punas lang katapat nito eh. <laughs> Dugyot na dugyot kasi, kasi ano, <laughs> ang dami. Magdala talaga ako nito. Ito wala pang iban, ay walang ano ba, hindi na overuse, yung ganun ba. Ano talaga, ang dami oy. Sobrang dami oh.
Ito sa, ila, sa loob ng plastic. Ano muna natin, itabi muna natin yung yung cup. Sobrang dami talaga, oh. Punong-puno. Annyeonghaseyo. Ah, sobrang dami. Nilapitan ako ba? Nagtat nagtaka sila. Akala nila siguro ano. Bilisan ko na lang to. Sobrang dami. Ilagay na lang natin sa ano ba? Pilian na lang natin ng ano. Pilian na lang natin sa maayos pa. Ito, maayos pa to, oh. I, ano lang natin ito, i, anong tawag nito ay? Pilian natin ng maayos pa at maganda pa kasi. Ito, oh. Dalhin natin itong ano. Maayos pa kasi, sobrang ayos. Ang daming kulay. <laughs> Huwag na lang natin dalhin itong nasa gitna eh. Ang dami kasing dumadaan eh. <laughs> Nasa daanan kasi tayo. Kaya nag-antaka yung mga tao. Piliin natin yung ano. Ito oh. Hmm, bahala na yung mga bata nito eh. Mag-ano ba? Nadugyot kasi siya kasi basura. Kaya sayang din pag hindi natin dalhin. Kunin lang natin ang mga ano, yung mga naputol na talaga ba. I-ano natin. Sayang din kasi ito. Kaya eh, dalhin natin ay. Ito pa ang anuhin natin na bili-bili pa tayo nito na mas mahal din naman ito. Pati itong ano, lalagyan. Ito oh, ang dami. Dalhin din natin ito. Eh. Sayang din kasi. Hindi hindi ko alam kung gagana pa ba ito dahil ano naman to, parang uh, dugyot na. <laughs> Dugyot na kasi ng mukha. Ang dugyot na kasi oh. Na ito, dalhin pala natin, naloko na. Ilagay ko muna dun sa ano. Ito, dalhin talaga natin ito lahat. Sayang din ito eh. Kaya ilagay na pilingero sa lalagyan mo. Ayan, lagay muna natin kasi para mapabilis. Namikos na to mga kapilon ba? Hindi ko na ito naisip. <laughs> Parang nagkamali-mali ako. Iba-iba yung nadala ko. Basta dampot na lang ako na dampot kasi dumadami yung mga tao. Nag-ano na ba? Pinalibutan na nila ako. Nagtaka sila sa anong ginagawa ko. Kaya ito. <laughs> <laughs> Mamaya na lang to sa bahay, segregate ko eh. Parang nadala ko yung mga sira. Basta, basta kay dampot na lang ako ng dampot ba. Yeah, pasok tayo dito sa mga kanto-kanto. Kahit saan dalhin sa kahit saan dalhin si Pilingero. <laughs> Magano lang tayo, gamitin natin yung instinct. Nako, ang dami pa namang tao ngayon. Silabasa na ba kasi hindi na kasi gaano kalamig. Kaya yun, ay laban lang. Ano naman tayo dito, hanap-hanap na naman tayo sa gilid-gilid. Sana naman madagdagan itong mga school, so, ano ba, mga oil pastel natin.
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later.
Dito rin banda mga kapilong, may nakita kasi ako parang bag ito. Iwan ko lang kung ano to, no. Tingnan natin kung ano to. Nandito lang to sa ano, kilid ng building. Kaya tingnan natin. Ano pang pinag ano ni Pilingero. Nag ano muna ako, nag nag ano ano muna ako mga kapilingero, nag nagpa ano ko, ligoy-ligoy ko kanina ba kasi maraming tao. Inantay ko muna ma mawala sila lahat ba. Kaya tingnan natin ito. Uy, patay. Naloko na. Tanggalin ko muna yung gloves. Iwan, hindi kasi matanggal eh. Ang ano kasi, ang higpit ng pagkatali. Ako uti na lang na ako na na eh. Wi, wi, ano ba? Ano bang tawag nito eh? <laughs> Ang dami kasi nitaka. Ano na lang ay makuot naman. Ito ano kaya to, no? Ay bag nga pero maraming laman. Ah, dalhin natin agad. Sa bahay na lang natin tingnan itong ano eh. Ano ba to? Parang punong-puno. Parang parachute. <laughs> Iwan ko lang. Ito, marami ding medyas. Maraming mga towel. Ganito ang towel nila dito. Maliliit lang ba? Ito ah. Ang daming pagkain na ano ba to? Para sa buhok. O pagkain ba to? Iwan ko lang. Kaya ito na lang ang dalhin natin. Oy, itong bag.
A few inches later.
Banda mga kapilon, may nakita akong kitchenware na naman. Kaya tingnan natin. Baka maayos pa to. Ilagay muna natin ang kamera sa baba. Yan, kasi mintras wala pang tao ba? Habang wala pang tao. Kaya tingnan muna natin. Kasi mamaya-maya nito, marami ng tao. Ito oh.
Ito, idalhin ko talaga ito mga kapilingon dahil walang plato sa bahay. <laughs> Itong dalawang ito, dalhin ko ito. I-ano natin, i pati rin ito, itong itim ba? Ano kayang klaseng ano to, no? Idalhin natin ito, oy. <laughs> Maitim man to, oy. Pero dalhin ko ito mga kapilingon, made in Korea, Busan. Ay, dalhin natin ito, parang maganda mang klase. Ito, ay, ang laki, oy. Parang mang lalagyan ito ng, ano, lalagyan ng sabaw ba? Dalhin din, ah, ang laki, oy, grabe. Dalhin natin ito mga kapilingon, sit man. Grabe ang, oh. Ay, dalhin ko <laughs> talaga ito mga kapilingon. Maganda ang klase niya ba? Parang hindi siya babasag, madaling mabasag. Yan, dami nakatingin sa akin. Para na talaga ako artista. Sana all. <laughs> Artista. Ba't meron din dito sa baba? Parang itong ano eh, ang bigat. Ito, dalhin natin ito mga kapilingon. Eh, dalhin na yan. Imikos na yan sa ano, sa sisidlan natin na yung ano ba, sa kubag nga green. <laughs> Dalhin talaga natin ito. Ito, dala. Na ano na, namikos na sa ano. Namikos na sa mga, ano ba yun ay? Yung kitchen, uh, school supplies ba? Yung mga oil pastel. Sako, wala man. Kaya proceed sa iba, ibang spot na naman. Si Aro. Pabigat na pabigat na tayo ah. May school supply at saka may ano na, mga kitchenware. <laughs> Natawa ako kanina. Kasi maraming tao nag-ano sa akin ba, nagtaka sila. Bakit sabi ni guro nila ba, bakit may malaking mata dito na masura? Ano, ang daming oil pastel at saka ano, nilagay ko na lang yung iba sa aking bag na itim oy. Para maka, mabalagyan ng space yung ano ba, yung mga kitchenware natin. Lipat pa tayo doon sa kabila. Marami pa tayong spot maano dito, madaanan kasi malayo to eh. Kaya habang papauwi eh mamasura, mag ano ba, magdaan-daan. Kaya let's go.
Two thousand years later.
Naman banda mga kapilingon, may nakita tayong plastic na blue kaya ay ano pang hinihintay ni Pilingero? Tingnan na naman natin ito. Baka ano naman laman ito. Parang may nakita kung ano ba. Parang ano ba yun? Badminton bat? Badminton, ano tawag yun? Basta sa badminton mga kapilingon, parang bat ba? Bat, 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 basta. Para sa badminton, tingnan natin kung ayos pa to. Papalaban talaga tayo pag ganito ba dahil sobrang higpit ng pagkatali. Ang resulta, kaming ko ng bugbog sa Pilingero. Ito mga kapilingon, no? Ito. <laughs> Badminton bat ba yan? Anong tawag niya?
At dito banda mga kapilingon, habang abalang-abala ako sa pagtuwad-tuwa dyan at saka nakapokus kasi ako sa mga basura ba, tingin ako ng tingin, focus talaga tayo dahil baka meron tayong mamimiss ba, sayang din. Kaya hindi ko na malaya na lubat na pala ang aking microphone, kaya nakamute itong video ay kailangan natin mag voice over, kaya tingin ng tingin ako dyan. Meron kasi akong napisil at nakapa ba, akala ko kasi ano, magagandang bag, kaya tinitingnan ko talaga siya kasi sayang pag hindi natin maano kasi nakabalot pa kasi siya ng maitim na plastic. Ang akala ko kasi ay ano na, kasi pag bag kasi pag-usapan ay sobrang na-excited si Pilingero, ay iban ko lang, na-addict ako sa bag. <laughs> Hindi kasi, ganito kasi yung mga kapilingon, sobrang hirap kami sa pagbili ng bag dati ba dahil mga bata kasi kailangan ng pag-eskwela. Kaya ngayon instead na bumibili pa tayo ay laking tulong itong bag kasi hindi na kailangan magbili. Kahit sa ukay nga dati ay sobrang mahal.
Kaya ganon talaga kalaki ng impact pag bag na pag-usapan ba. Kaya sobrang dadalhin ko talaga, sobrang nahimuhaling ako sa bag dahil naranasan kasi namin dati na gipit na gipit ba yung mga ba, mga bata kawawa. Kaya ngayon na ano, may pagkakataon tayo dito makikita ng ano, ay dalhin talaga natin. At dito banda may nakikita naman akong plastic din, kasing kulay din ba. Akala ko meron na din kasi ako na ano, napansin. Ay sa isip ko bag na naman kaya ito, pero ay buwan ko lang na-addict na talaga ako sa bag. Eh ano pang tinutumpik-tumpik ni Pilingero ay titingnan talaga yan. At nilagay ko muna yung bag sa gilid ba, yung dala ko kasi ang bigat, tapos para makaplaster din ng mabuti dahil nananakit na talaga yung bagtak ko at saka yung, yung ano ko ba, yung bugan ko sa kakalakad kasi ang layo ng ating na ano, layo ng ating ninikot-ikutan ngayon. Kaya pisil-pisil lang muna ako, hindi ko muna ano tiningnan kasi makakapa mo lang kasi. Kung karton, mga ganyan kasi karton, either karton, mga ganyan, disposable lang ba? Kaya ay, napansin ko, disposable lang talaga. Kaya pauwi na sana ako. Dito na naman sa isang sulok, may napansin na naman ako pink.
Itong ito sa badminton. At ito mga kapilong, akala ko bag. Ito ba may zipper? Ano pala, lalagyan ng sa, sa badminton ba? Yung pangpalo sa badminton. Lalagyanan pala. Akala ko bag kasi. Kaya pag bag kasi, lumalaki yung mata ni Pilingero eh. <laughs> Kaya ibalik natin yung plastic kasi mahangin. Tingin pa tayo sa iba, plastic.
At habang papauwi na sana ako sa, dimi, sa may di kalayuan, may nakita na naman ako isang plastic na akala ko ba, nakaagaw ng atensyon sa akin, akala ko wallet baka ito, baka may one million na ito sa loob. Kaya agad-agad kong kinuha at tinitingnan. Sabi ko, hindi naman to wallet or hindi din bag. Yung ganun ba, parang ano kasi parang na-curious ako. Kaya ay dali-dali ko talagang kinuha para malalaman talaga natin dahil sayang din baka maganda ito ba at hindi natin tingnan. Kaya dahil nasa pinakasulok ay kinukuot ko na lang oy. At ito pala mga kapilingon, parang lalagyan ng sinsilyo. Kaya ay dinala ko na lang din oy para pangdagdag ito ba. At ito lang, maraming salamat.
Shoutout po kay Ma'am Arlene Hamis or Jamis from Baguio City. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor CamSur Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Rosalie Barira
from Queens Row, Bacoor, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Suli Damiago from Tabora Proper, Pugo, La Union. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso. And shoutout din sa uh, Siso, Solis, Junio or Junio and Labisados family from Sinkaban, Misamis Occidental. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din kay Ma'am T. Silis. Shoutout din po kay Ma'am Ferlin Ojeda from Cebu. And shoutout din sa brother ni Ma'am ug sa family ni Ma'am from Negros from Negros ug sa kuya ni Ma'am na si Sir Clemente nga naa sa barko at kay Sir Clinton General na naka-duty ngayon sa Cebu at an advance happy birthday kay Sir John Kinit Aki ngayong April eighteen at kay advance happy birthday din kay Sir Jos Kinil Aki ngayong April twenty-four. Ayan, advance happy birthday po sa inyo mga sir. Shoutout din po kay Ma'am Amli Alyaron watching from Khobar, Saudi Arabia. Shoutout din po kay Ma'am Beatriz Waskin from Jinsan City. Shoutout din po kay Ma'am Nida G. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo or Gineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Juna Dilyamas watching from Lebanon. And shoutout din sa anak ni Ma'am na magbe-birthday this coming April seventeen. Ayan, advance happy birthday po sa anak niyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.